Yun, so what's up mga kabady? Good evening. Uh, gusto ko lang sa inyo i-share yung ginawa kong uh, D I Y na incubator, pero low cost lang siya kasi karton lang. Ito ay eh, kuwan lang to, testing lang kung tama ba yung pagkakawiring ko. Yan. So ngayon hinihintay na lang natin na uh, mag uh, mag shutdown doon sa sa temperature na sinet ko kanina, which is uh, thirty-seven point five. Yan. So makikita nyo ngayon thirty-seven point four na. So isa na lang, then titignan natin kung magsha-shutdown siya. Then bubuksan natin, papakita sa inyo yung loob. Okay, so hintayin lang natin
Yan, so hintay-hintay lang. Yan, so makikita nyo.
yung ilaw. Pagka yun, so umabot siya ng thirty-seven point five. So bubuksan natin. As you can see, yun nga, namatay. Then ito yung fan, nilagay ko sa ibabaw. Then yung bulb, yan, incandescent bulb nasa ilalim. Then yan yung uh, bat, uh, plastic bottle ng mga soft drinks lang. Lalagyan natin yan ng tubig for uh, humidity purpose. Then yan, nakikita nyo yung wire na yan. Yan yung sa uh, detector ng thermostat. Okay, so yan yung nangyari upon testing. So nag-shutdown nga siya nung thirty-seven point five. Yan, so naging thirty-six point four na. Yan, bumababa. Then sinet ko siya na mag-i-start ulit or uh, gagana ulit yung ilaw, yung fan pag nag thirty-five point zero uh, degrees Celsius yung temperature. Yan. So hintayin lang natin. <clears throat> Yan. So makikita rin natin kung mag-iilaw. Patayin ko na yung ilaw dito sa sala. Yan. Titignan natin ngayon kung iilaw nga yung sa loob at gagana yung fan. Yan. So, isa na lang ulit. Boom! Yan. Kita nyo? Lumiwanag. Yan. So, success yung ginawa nating settings na pag bumaba yung temperature, thirty-five point zero, Uh, gagana ulit. Then thirty-seven point five, mamamatay ulit siya. So tingnan ulit natin sa loob. Tanggalin natin yung uh, cover. Yan. So ganyan siya sa loob. Yan. Tapos nilagyan lang din natin siya ng mga butas-butas. Pero parang masyadong marami yung nailagay kong butas kasi masyadong matagal uh, umakyat yung kanyang temperature, tapos ang bilis bumaba ng temperature. So bukas lalagyan natin yan ng mga takip or packaging tape. Babawasan natin yung butas. Yan. Takpan natin. So disclaimer lang mga kabady, hindi ako electrician. Nanood lang din naman ako sa YouTube kung paano yung uh, paggagawa, yung step by step ng pag uh, kukonect ng mga wire. Actually, itong uh, thermostat na to, mabilis lang siyang uh, uh, ikabit at sundan. Makikita naman ninyo yung positive and negative niya. Red and black lang. So yan, kukonect mo lang naman yan dyan. Tapos dito, black and yellow. Yan, ganyan lang. So yung uh, sa ilaw naman natin, sa receptacle, tsaka yung sa fan, wala namang uh, negative and positive yon sa tingin ko. Correct me if I'm wrong po. Disclaimer lang. Pero yan, kanina ko pa siya uh, sina naka, sinaksak. Hanggang ngayon eh okay naman siya, wala naman nangyayari. Then ito yung aking binili sa Shopee. Ito yung uh, hindi ilaw, kundi heater, tubig. Yan. So magkaiba sila. So ito, uh, abang-abang lang. Nagawa ko to na, nagawa ko na to ng video pero hindi ko pa na-upload. So abang lang po tayo. Ah, yan, hanggang dito lang muna po mga kabady. Huwag nyo pong i-judge yung ginawa ko kasi testing lang naman to, D I Y, and it's uh, low cost. Wala pa akong gina, wala pa akong ibang ginastos dyan kung hindi sa wire, thermostat, sa bulb, and sa fan lang. Yan lang. Ito, carton lang. Pag naging successful to, pwede tayong gumawa ng mas malaki. Uh, yung kahoy na or plywood. Then mas maraming capacity. So yun muna ang uh, mababahagi ko sa inyo mga kapadi. Salamat sa panonood.